Yes, magandang hapon po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Eto, natimbang ko na nga yung karton. Kaso lang, hindi ko makamada sa kariton dahil umuulan. Oo, umuulan. Kung ikamada ko ito sa kariton, parehas kaming mababasa. Mababasa ang karton, mababasa din yung nagkakamada. So, hindi ako tatagal sa lamig.
Hapon!
Maghihintay na lang ako ng tila. Ano lang ito, 13 kilos lang ang timbang sa karton na ito. 13 kilo, oo. So, ito yung kariton ko. May tarapal nga, pero hindi ko magalaw. Kung gagalawin ko ito, mababasa ang pasahero.
Paraan po, kuya.
So, yung pasahero kong mga karton, mababasa. Kaya mamaya-maya, maghihintay na lang ako ng tila. Siguro naman, pag may awa ang Diyos, titila din ito. Sana nga tumila kaagad para habang maaga, maikamada ko na ito sa kariton. Ganito talaga ang kalagayan ng isang mahirap, hindi makaupo, hindi makapahinga dahil kung gagawin natin yon, wala tayong kakainin. Ganun yan. Kaya habang kahit umuulan, masama ang panahon, tayo ay lumalaban para sa ganon, mayroon tayong kakainin. May kakainin ang pamilya, ganon. So, thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please, like and share po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Maraming maraming salamat po.